Mga kapuso, napatay bangod sang leptospirosis sa Iloilo City subong nga tuig naglabot na sa tatlo. Iloilo City Health Office nagapanugyan nga mag-inom sang bulong sa tion nga mag-ubog sa baha. Si Kim Salinas nakatutok.
Nagsaka sa tatlo napatay sa leptospirosis sa Iloilo City subong nga 2025. Ang pinakauli nga napatay sini nga Hulyo, isa ka senior citizen nga lalaki nga tricycle driver, suno sa Iloilo City Health Office. Ginapahayag wala man sang pilas ang biktima. Sang nagligad nga bulan sang Hunyo, napatay sa leptospirosis ang isa ka lalaki nga nagaobra sa isa ka merkado sang syudad. Ginpahayag nga ini ang may pilas. Taga Barangay Simon Ledesma Jaro naman ang una nga napatay sini nga tuig. Isa ka 46 anyos nga lalaki nga nagpakigbahin sa declogging operation sa barangay antes ini natapikan sang balatian.
Naka-consult na nga to nga patient. However, ang iya nga symptoms pagbatyag yan na on the complicated side na bala na ulihi na. Naka-consult man siya, sir, medications given. However, nag-progress gid ang iya nga symptoms bali kumbaga.
Sa datos sang Iloilo City Health Office, 23 na ang na-record nga kaso sang balatian. 16 diri ang suspected samtang 7 ang probable cases. Todo halong na ang mga nagaobra sa merkado, tricycle drivers, kag iban pa nga pumuluyo nga kasami nagaubog sa baha.
Kami diri sa market may ginapangatag man sila nga bulong. Ginom gid kami kay budlay na kay para man ang samon.
Di wala mo ko gaubog, sir, sa dalom kung way ko pilas. Hindi kada may pilas ka maubog ka lang.
Apisar wala sang pilas, hindi buot silingon nga luwas ka na sa balatian. Gani abiso sang Iloilo City Health Office.
Bisan wala ka pilas, the point nga nag-usong ka sa baha, mild risk bala nga magka leptospirosis. For example, sa isa ka week, sige-sige mo usong, dapat every week ka man naga-take sa prophylaxis, hindi siya nga one time only.
Subong nga naga-eksperyensya sang pagbaha sa madamo nga lugar sa syudad, tuga sa malain nga tiyempo, nagpanagtag sang prophylaxis ang City Health Office sa mga pumuluyo. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.